Abay, napagtripan nga itong si Kawhi, LeBron at Bronny sa Media Day sa N B A. Pero bago natin pag-usapan yan mga idol ay pakinggan muna nga natin ang mga nasabi at reaksyon ni Anthony Edwards at pati na rin ni Rudy Gobert sa nangyaring trade nga kay Karl Anthony Towns papunta dito sa New York Knicks. Pakinggan natin ang kanilang mga sinabi.
I think everybody know Cat, my brother. Um, so that definitely hurt. Um, but you know, it's a business, so I just gotta roll with it. And um, I'm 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 ready to get the they they not here yet, so I'm ready to get to know them, um, and try to figure it out and get it and get it figured out as fast as we can, 'cause you know we trying to get back to where we was and, and go even farther.
Uh, it was a big, obviously a big surprise, big, obviously big, big, uh, not something anyone expected a few days before training camp. So it was a.
Well, mukha ngang pati ang mga Wolves player ay nagulat nga sa nangyaring trade dito kay Karl Anthony Towns. Mukhang out of nowhere nga talaga ang trade na ito at mukhang hindi nga naabisuhan itong mga players at lalo na rin si Karl Anthony Towns about the trade. Anyways, pag-usapan na rin natin mga idol itong si Lonzo Ball nang dahil he will be back after ng almost two plus years ng kanyang pagkawala sa N B A nang dahil sa kanyang kakaibang knee injury. At nabanggit nga rin sa atin ni Lonzo Ball dito na nasa minutes restriction pa nga rin siya so far ngayon sa pag-uumpisa niya muli sa pagbabalik at hindi nga daw siya magiging available sa mga back-to-back games na lalaroin ng Chicago Bulls. So yan nga mga idol ang good news para nga dito kay Lonzo Ball at sa team ng Chicago Bulls. He is back matapos ng kanyang long battle with his knee injury. At sama na nga rin natin mga idol itong si Ben Simmons at ang kanyang parang pagbabanta nga sa N B A na ngayon magbabalik na nga rin siya from his injury. At ito, sinabi nga ito ni Ben Simmons, pakinggan natin.
Is gonna make this team work like a well-oiled engine.
Yeah. Um, I think people forget, you know, me as a player when I'm healthy. You know, I, I could play basketball. I'm, I'm pretty good, right?
Yep.
So um, for me, it's just being consistent with that and, and staying on top of my body um, and just getting better every day and staying in the gym with these guys.
Parang nakakalimutan na nga daw ng buong N B A pati na rin ng mga N B A fans na he can play kapag siya ay one hundred percent healthy. At ngayon nga parating na season one hundred percent healthy siya ay mukhang gusto niya ngang patunayan at ipaalala sa maraming N B A fans who Ben Simmons is. At ngayon ay atin ang pag-usapan ng mga idol ang pang-titrip nga dito sa mga N B A players ngayong Media Day. At umpisahan nga natin ang ginawa dito kay Kawhi Leonard. Nang dahil dito nga sa video clip na ito ay maraming ang nag-retweet pati na rin nagkomento na parang nga daw manok na hiniinit or niluluto at parang rotisserie chicken nga daw itong si Kawhi habang siya ay umiikot habang ang L A Clippers ay gumagawa nga ng content. Then ito namang si Bronny ay napagtripan nga ng kanyang tatay at tinawag nga na worst interview nga daw ang ginagawa kay Bronny James ng Lakers reporter.
The worst interview of the day right here. By far. Terrible.
Pero bumawi nga dyan itong si Bronny James at natanong nga siya ng reporter kung magsasabay nga daw sila palagi ni LeBron pagpunta dito sa Lakers facility. At ang naging sagot nga dyan ni Bronny, "I'd like to stay as far away as possible from that guy."
Are you gonna sync up your rides to and from practice or anything like that?
Um, definitely not. I, um, I'd like to stay as way, away as possible from that guy.
At yan nga mga idol ang ilan sa kaganapan at kulitan dito nga sa N B A Media Day.